Habang pauwi tayo mga lods. Pauwi na ako niyan, um, ang lakas ng ulan mga lods. Grabe lakas ng ulan na uh, halos ang dilim, hindi pa halos makikita yung uh, daan mga lods. Ang daming tubig sa kalsada. Habang pauwi ako niyan, mga ten na yun, mahigit mga lods, uh, hindi ko inasahan. Biglang uh, tumigil yung andar ng motor. Biglang namatay ang makina mga lods. Diyan sa gitna ng kalsada, diyan sa Commonwealth. Siya di ko inasahan, biglang uh, namatay yung makina. At muntik na ako mabuntot dyan sa mga nakabuntot dyan, yung nakamotor. At sa may van pang uh, muntik pang mahagip yung ibang motor sa likuran natin. Biglang huminto yung motor natin dyan mga lods. Oh. Hindi ko alam bakit uh, namatay yung makina. Siguro nga baka nabasa yung spark plug. At tumabi ako dyan mga lods sa gilid. Oh. Ang dilim tapos uh, gabing-gabi na dyan mga lods. Dyan talaga ang natakot. Ah, uh, paano na lang kung hindi andar uli. Tingnan natin mga lods.
Pumatay.
Di ko alam dyan kung anong gagawin ko dyan. Sobrang uh, kinabahan ako mga lods kung paano kung di na andar. Medyo malayo pang uh, lakbayin ko mga lods. Medyo malayo-layo pang bahay ko niyan. Sa may Commonwealth pa yan, bandang Techno Hub. Bahay ko, Batasan Hills. Sobrang kaba talaga ko dyan lods. Uh, nabasa na ako niyan. May, may kapote ko pero basa na yung sapatos ko. Paa ko basa na talaga dyan. Uh, medyo pagod kasi galing ako sa duty, tapos nag-overtime pa ako sa duty mga lods. Tapos ganyan nangyari sa motor natin mga lods. Yan no, wala akong masilip dyan na tao man lang dyan sa kalsada kasi gabing-gabi na po yan mga lods. Mga mag alas onse na siguro yan. Kaya ang Ginawa ko, tinulak ko para ma kahit pa paano mapunta man dyan sa may overpass, baka may tutulong sa akin dyan. Ngayon, pinapaandar-andar ko, ayaw talaga mag-start mga lods. Tingnan natin.
Oh my goodness.
Yun, ilang beses ko yan, ilang beses ko na tinatry na pinapa-andar ko, pero post-start ko. Ayaw talaga mga lods.
Ano ba to?
Kaya unti-unti ko nang tinutulak mga lods. At dinasahan may tumutulong sa akin dyan mga lods.
Ha? Hindi. Bilang uh, namatay, bre. Hindi. Bilang na, oh. Bilang namatayan. Biglang uh, namatay eh. Habang na arangkada eh. Oo. May baterya naman. May may baterya. Ha? Ha? Nalamigan to? Baterya, nalamigan. <laughs> Biglang uh, sa gitna oh. Biglang uh, namatay. Okay naman yung baterya niya. Di malakas lang, twelve. Oh. Ha? Oo nga, twelve point five. Nalamigan to. Ah.
Baka nga siguro sa, eh, alam ko anong nangyari ba lods.
Kaya naman siya.
Baka spark plug siguro.
Bigat to.
Sabi ko baterya.
<laughs>
Eh malakas naman yung baterya. Spark plug nga siguro yan mga lods.
Saan ba kayo umuwi, sir? Saan ba kayo umuwi? Tapos, batasan kasi ako eh. Malapit na sana. Malapit na sana ako, batasan. Ay, mga ano. Ha?
Baka kaya to yung ano, yung sadjot, ha?
Baka kumarga, o ikaw muna. Ikaw muna.
On lang, no?
Dapat ikaw muna.
Ah. Uh. Bigat ka, sir.
Kaya.
Bigat ka, sir, bigat.
Yan.
Ito yung problema talaga niya. Baterya na naman to. Nakadalawang palit ako baterya eh.
Dapat to ten point seven.
Opo. Nakadalawang palit na ako baterya. Bago na naman to eh. Papalitan ko na naman to.
Baka mayroon yung ano, grounded sa wire.
Siguro.
Kasi nung bago yan, nag-ground yung wire niyan. Wala, oh.
Oo. Kumakapit talaga. Balik, doon muna ako. Palamigan ko muna to.
Oh.
<laughs>
Okay na ako, di ko kaya tulak eh.
Oo, sir. Okay lang, sir. Salamat, sir, ha.
Kaya tayo doon.
Tandaan ko lang. Salamat. Tayo, mga lods. Laki.
Yan ang unang tumulong sa akin mga lods. Gusto man niya akong tulungan, itulak.
Ay, salamat ha, Lord. Salamat.
Kaya lang uh, mabigat yung motor ko, dala, Honda C B R mga lods.
Tulak ko to, pagbabatasan.
Siyempre, sa ulan,
Ay, baka nagpabiyaya ko, namatay.
kaya wala, no choice.
Ha?
Di niya ako ma, ano, mga lods. Di ako matulak, di ako na sa bigat ng motor ko dala, Honda C B R mga lods. Uh, shout out sa iyo, Kuya Riders. Uh, salamat po na kita paano tinutulungan niyo pa rin ako. Salamat po. Hindi kita na kuha ng pangalan. Kung ano pangalan mo. Basta salamat po. Yan ang unang tumulong sa akin mga lods yan.
Ha?
Tropa ko.
Saan?
Kinuha niya wallet ko, nag-commute.
Hindi.
Ito, tulakan na lang kita po.
Di kaya.
Ha?
Di kaya.
Pag kinadjust yan?
Kaya, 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 kaya.
Kaya yan. Basta nakapsasera ka, tapos bobombahin mo lang.
Sisira, sisira.
Oh, may regulator naman po ito, di ba?
Mayroon yan.
O mayroon, yung mag-charge agad yan, basta umandar to.
Mayroon yan.
Kaya po yan.
Ba't, bakit, bakit namatay bigla? Bakit namatay bigla siya?
Model C B one fifty po ito, di ba? Anong version? two thousand nine.
Oh, one, one.
two thousand one.
Oh.
Ano to?
Hindi, ano? Version one siya.
V one.
Hmm.
So, two thousand five to. Ayaw, ayaw ba?
two thousand five.
Ha?
two thousand five.
two thousand five model. Ano na C B one fifty? Eh, dadating yan. Basta may mahirap yung regulator.
Kaya nga. Kailangan pa rin tapon baterya niya. Tatlo.
Ah, may pag ganito, tama po ba yung load ng battery na nilagay ko? Tama? Tama po ba yung load ng battery?
Wala, maliit na malaki na eh. Takot ko maliit. Pero, ah, uh, sa po natin, tama po yung battery ng battery.
Ha?
Tama yung loob ng battery ng battery.
Tama nga.
Oh, pero ano ito, hindi habang mahanda.
Oo. Oo, baterya nga to. Ito, nakailang palit ako baterya eh.
Ano yung nag-clutch po kayo sabay namatay?
Oo. Naka, naka ano, naka, kwarta, titira.
Ah, pagkabi kayo ng clutch? Habang nakaganyan po yan.
Ito, wala siya.
Bumabomba kayo namatay?
Oo.
Diyan lo, naka, habang nakatambay ako dyan, nag-isip kung anong dapat kong gawin.
Sabi ko kayo eh. Na-try na po ba? Na-try niyo na po ba yung ano nyo?
Ngayon, may nagtulak din na nakamotor din.
Ayun o.
Naplatan din pala siya.
Bago din lang ito.
Ngayon, nag-uusap kami, anong nangyari sa motor ko.
Ano po kasi sabi naman ng
Yun nga, kinikwento ko sa kanya.
Ha?
sabi ko kasi dapat wala to, wala to. Ayun o, may twelve point one volts na kayo.
Yun. Tapos, nag-decide ako na ano talaga.
Sabi ko
Eh, ano naman daw sabi niya, spark plug, C D I, baterya, ano-ano lang.
pwede na basa.
Hindi namin alam kung anong dahilan na ayaw mandar motor ko.
Binuksan ko ito. Sa ano ko to eh, sa bayaw ko to eh.
Gusto niya akong tutulungan, eh, ano daw, itutulak, ikadyot dyan, mga lods.
Sabi kaya natin, ano, kaya kaya, kanto?
Kay cut ko yung video dyan, medyo mahaba-haba dyan ang usapan namin eh.
Kaso, eh, wait to the point na binobomba niya namatay. Kung na ganito po yan, namatay, may chance ang ano.
Ilagay, ilagay ko sa tersera na.
Ito na mga lods, try-try niya akong itulak
Ilagay ko na sa tersera.
Third year na fourth year.
para maikadyot kung andar ba siya o sa baterya.
Ilagay ko na, ilagay ko na.
Talagang ayaw talaga mga lods.
Lang ah.
Tignan natin mga lods. Tutulak niya ako dyan eh. Tignan mo mga lods. Kung uh, andar ba siya.
Yan.
Bitaw clutch, sabi bomba. Bomba, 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 boss, bomba. Bomba yun, boss, diba?
Wala talaga.
Bomba?
Wala talaga.
Umandaro eh. Pero hindi bumomba.
Umandar?
Wala talaga mga lods.
Ah, puro si bomba.
Salamat sa iyo, Kuya Rider ah.
Kailangan po yung kailangan umandar to.
Ah, tinutulungan mo pa rin ako kahit nasira yung motor mo. Kahit naplatan ka.
Binomba yun ng gano'n?
Gusto mo pa rin akong tulungan.
Oo, pero parang umandar, no?
Tinutulak mo pa, tinutulak mo ang motor ko para mapaandar.
Umandaro, umandar talaga.
Ah.
Ayaw talaga mga lods.
Ha?
Salamat sa iyo, Kuya Rider. Uh, ingat po. Hindi ko nakuha yung pangalan niya mga lods. Basta salamat, salamat sa iyo, lods.
Sir, salamat sir ah. Oo.
Kaya tulak ko na naman siya mga lods. Mga makarating man lang sa may
Ayaw mandar, sir.
tao. Ayun, mayroong gustong tumulong naman sa akin mga lods.
Oo, alam ko, basa yata ang uh, spark plug.
Tignan natin.
Biglang ano, arangkada ako.
Yung mga lods, uh, may tumulong naman sa akin pala dyan.
Salamat ah. Pre, salamat.
Pero hindi talaga kinaya.
Ano plug? Biglang arangkada ako, biglang namatay.
Hanggang nalobat na lang yung video ko dyan mga lods, yung kamera ko.
Ha?
Kaya hindi ko nakuha ng video. Mga lods, uh, naputol yung uh, video ko sa uh, kamera kasi lobat na mga lods. Yun, may tumulong pa pala sa akin pero ina, na, nalobat na nga yung kamera ko sa helmet. Gusto niya akong tulungan. Wala talaga mga lods. Di pa rin kaya talaga itulak. Medyo mga mabigat itulak yung ano, Honda C B R. Yung mga lods, uh, mahaba-haba pa yung video na yun. Mahaba-haba pa yun na tulak sana. Medyo mahaba-haba pa kung tulakan ko. Eh yung paa ko na doon sa may bandang Tanansura, di ko na kaya. Eh nanakit na yung paa ko, parang nagka-cramps na, basang-basa na yung paa ko. Ginawa ko, nag, uh, nagpapara ako, magpapara ako mga lods, hingi ng tulong sa mga dumadaan, nakamotor. Ang ano talaga, nakamotor, matutulak, papatulak talaga ako, parang mga hindi ko na alam kung pagod. Mag, uh, hating gabi na yata yun. Tapos basa na yung paa ko nga, tapos parang nagka-cramps cramps na habang tinutulak ko yung motor, mabigat eh. Ginawa ko, ina, ganon-ganon ko yung kamera, nag-sign na nanghingi ng tulong mga lods. Ayun, sa dami-daming dumadaan ng motor, may huminto na ano, babae. Huminto na babae, tinatanong niya ako ano nangyari. Sabi ko, ma'am, kaya mo ba ako itulak? <laughs> Sabi ko sa kanya. Diretso ko na, kaya ayaw umandar eh. Hindi ko alam kung baka nabasa yung spark plug. Eh, sige sir, try natin. Lakas ng loob ni ma'am eh. Eh, baka di mo kayanin ma'am. Sabi, kaya yan sir. Eh, mamaya may nag-counterflow na si, ano nga, ayun na yun, si counterflow, uh, si Sir Adolf Silva. Nag-counterflow, bumalik pala siya. Naka-N MAX, nag-counterflow. Nakita niya pala ako na, ano, naghingi ng tulong. Ganun-ganun yung kamera ko eh. Kaya bumalik siya. Yung si ma'am naman, sabi ko, ma'am, si sir na pong bahala. Baka kayanin ito, sir. Kaya salamat sa iyo, ma'am, ha, na kahit papaano, nag-attempt ka pa rin na tumulong sa akin. Yun na, si Sir Adolf na Silva. Eh, sa kanya, i-explain ko sa kanya na ganun, namatay bigla, tapos yun, kung pahatid, patid talaga ako, kapalan ko yung mukha ko. Kasi nagka-cramps na yung paa ko eh. Natakot na din ako eh. <laughs> Kasi hating gabi tapos pagod ako eh. Tapos galing sa duty, tapos overtime pa. Parang nanigas yung paa ko. Sabi ko, sir, eh, patulong na lang po sir, na pahatid na lang sa may ano, sa amin, Batasan. Ngayon, walang, uh, nag-ato, walang ano-ano si sir, walang basta sa sige po sir, kahit saan po sir, yan lang, basta yan ang na, ano ko sa kanya sa ata. Tulang tang gusto niya akong matulungan mga lods. Sabi niya, sir, ako nang bahala sir, itulak kita kung hanggang saan. Uh, ayun, maano naman, ma, medyo maano naman pagtulak niya, malakas eh, parang malakas ang motor niya, N MAX eh. Medyo malaki rin si sir eh, Sir Adolf. Yun, tulak niya, didiretso na, tuloy-tuloy na. Tsaka may tumulong pa sa akin sa likuran ko. Bali, dalawa na silang tumulak sa akin. Salamat din sa'yo. Di ko na nakuha yung pangalan ni sir, yung sa isa. Yung umandar na, yung tinulak niya ako, may isang tumulong pang rider. Salamat din sa'yo, sir. Hanggang, uh, yun nga, medyo tuloy-tuloy yung takbo namin. Wala namang ganun sasakyan ha. Eh, buti okay naman ang pagtakbo namin. Walang uh, aberya din. Eh, uh, laki pasalamat tayo kay Lord na ganun, na ganun pa man, may tumulong pa rin sa akin. Uh, laki pasalamat ko kay Lord. Kaya kay Sir Silva talaga, hinatid talaga ako kayo doon sa, sa may amin, Batasan. Eh, Sir Adolf ha, uh, salamat po ha. Maraming salamat sa iyo, Sir Adolf Silva. Uh, ik, eh, yan siguro, hindi, uh, hindi ako pinabayaan ni Lord na, na may tutulong pa talaga, may mabuting puso pa talaga. Hindi ka talaga, hindi tayo iiwanan ng mga lods pagka nasira tayo ng motor. Maraming marami pa rin na tumutulong sa atin mga lods. Kaya thankful talaga, thank you very much kay Adolf Silva. Taga North Caloocan po siya, pauwi na, pauwi na daw siya noon, kaya nadaanan niya ako. Uh, sir, uh, maraming maraming salamat po sa iyo, Sir Adolf, Adolf, Sir Adolf Silva. Uh, naka-uwi ako ng uh, ligtas mga dahil sa iyo mga lods. Dahil sa mga tumutulong, gustong tumulong sa akin. Salamat din sa inyo mga lods. Sir Adolf Silva, uh, maraming salamat po. God bless, God bless po.
Yeah.